So yun, magandang araw mga kakubo. Uh, ngayong araw, share ko, share ko lang to sa inyo mga kakubo, itong bellpepper natin. Uh, yung variety nito, ano, uh, Trinity F one ng East West ng kakubo. Ayan. Maganda naman sa kakubo, ah. Malalaki naman yung bunga niya. Malalaki naman. Uh, lowland. Lowland naman itong variety na to. Ayan kakubo. Maganda. So nagtry lang tayo dito na magtanim tayo ng ano, bellpepper sa lowland. Pangalawang beses pa lang natin magtanim ng bellpepper. Okay naman. Ayan. Maganda naman yung sizes niya. Ay, kakubo. Ito malalaki. Ah, parang ano to eh. Average itong ano, eight to ano, eight to twelve pieces yung ano niya. Yung bunga. Ayan o. Ang dami. Oo, malalaki din. Yan, may mga silay na eh. Mahinog na ito, malapit na ito. three days na lang, harvest na natin ito. Hindi naman, ano, wilting. Maganda. Ang ganda dito kakubo, ano lang eh. So, relaxing lang siya. Sarap niya tignan. Nakakatuwa lang. Ah, tatanim tayo tapos parang stress reliever din natin to. Ah, konti lang itong tinanim natin, oh, try lang. Ah, tingnan natin kung maganda yung pamumunga ng bellpepper dito sa lowland. So, so far okay naman. So, ayos naman siya. Kita natin. Laki din yung bunga. Oh. Ako ba, ang laki oh. Daming bunga. Oh.
Ayan kakubo. Bellpepper talaga ito, hindi siya atsal. Ayan. Sinubukan natin ito kasi mababa, mababa, mataas yung presyo nito dito eh, di siya bumababa eh. Ah, sa ano, pinakamababa dito ang price ng bellpepper, two hundred. Nakaraan maabot siya ng ano, ah, ano, three fifty to four hundred dito sa amin. Yan yung kakubo talong natin, flex natin na konti. Ayan. Ah, pangalawang tanim ng talong natin, trial lang to. Sinubukan ko lang magtanim ng talong para may iba naman. Ah, kubo. Dahil bulaklak. Partida, isang uri lang ng abono na abono natin yung kakubo. Mas dami rin. So yun kakubo, ah, salamat sa panonood. So, sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, ano, ah, pa-subscribe na lang. So, maraming salamat.